Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Pinangunahan ni na Mayor Marvey Mariño at Congresswoman Beverly Dimacuha ang pagbubukas ng World Café of Opportunities o WCO ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Batangas bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanilang 31st Anniversary at National Technical Vocational Day. Ang WCO ay isa sa mga job bridging activities ng TESDA kung saan nagkakaroon ng pagkakataon ng mga graduates at alumni ng TechVoc na makakonekta sa pribadong sektor, mga ahensya at mga employer na naghahanap ng mga skilled workers. Ito'y nagsisilbing one-stop shop sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan, mga pribadong kumpanya, TechVoc institution at financing institution upang magsagawa ng job fair para sa mga trabahong iaalok, trainings at financing opportunities. Layon din ito na mas maayos na job skill matching para sa TVET graduates at sa iba pang nais makinabang sa serbisyong iniaalok. Tampok sa okasyon ng paglagda ng Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng pamahalaang lungsod ng Batangas sa pamamagitan ng Office of the City Agriculturist at Office of the City Veterinarian at ng TESDA Batangas. Ang kasunduan ay hinggil sa paggamit ng naturang mga tanggapan bilang off-campus training site para sa TESDA scholarship programs sa agriculture, fisheries and forestry sector sa loob ng isang taon. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nagulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.